Natin umpisahan ang ating pag-exhort. Ayan, mag-pray po muna tayo. Hallelujah, Jesus. We praise you, we glorify your name. Muli, Panginoon, salamat Lord sa pag-iingat niyo po sa amin, sa pagpunta po namin dito. Salamat Lord at nakarating po kami ng maayos. Lord, patawarin mo po kami kung ano man po yung nagawa namin kasalanan. At pakalinisin mo Lord ang aming puso't isipan para po maging kaaya-aya po kami sa iyo harap. Lord, ngayon po ay mag-i-exhort po ako at tulungan niyo po ako Lord na ma-share ko po ng maayos ang inyong mga banal na salita, Lord.
Thank you, Lord.
Lord, ganun din po, dinadalangin ko na sana po Lord na sana hindi lang po pakinggan ang aking i-exhort po ngayon ng aking mga kapatid, kundi maisagawa din nila sa kanilang buhay. At Lord, ikaw lamang po ang aming pupurihin, sasambahin sa araw na ito. In Jesus' name we pray, Amen. So, ayan. Ang ating teksto ngayon mga kapatid ay matatagpuan sa Jeremiah 33, verse 3. Ayan, tamang-tama yung ano natin kanina, yung
Tatawag ka sa akin, tutugunin kita.
testimony. So, Jeremiah 33, verse 3. Ayan, sabi po niya, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakilala sa iyo ng mga dakilang bagay at may hirap na hindi mo nalalaman.
Papakita ko sa iyo ang mga bagay hindi mo pa nalalaman. Nalalaman.
So, ayan, Jeremiah 33, verse 3, at ang aking pamagat, may ibibigay na pamagat ngayon sa hapon na ito ay nawawalan ka na ba ng pag-asa? Ayan. So, sabi sa unang stanza, sabi po niya, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. So, mga kapatid, saan po ba tayo tumatawag kung may kailangan tayo? Kung tayo'y nag-aalala, kanino po tayo tumatawag?
Sa Diyos.
O kaya kung nawawalan tayo ng pag-asa, sinasarili po ba natin? O lumalapit po tayo sa ating kaibigan o kapamilya, mga kamag-anak, ganon. So, ang masasabi ko po para po sa akin, ang sagot ko po dyan ay dapat kay Lord po tayo unang tumawag.
Amen.
Amen? Amen. So, alam niyo po ba na Pinapaalala po sa atin ng ating Diyos na mahalagang makipag-usap tayo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin.
Amen.
Ayan. Minsan kasi, nakakaranas po tayo ng mga sobrang mahirap na sitwasyon. At alam natin na hindi natin na malulutas iyon. So, ang ginagawa natin, nag-i-stop na lang po tayo sa sitwasyon na ito. Kasi nga, di natin alam ang ating gagawin. So, iniisip natin na kung minsan, mag-give up na lang po tayo o kaya sumuko. Pero, alam niyo ba mga kapatid na ang Diyos nagbigay ng hotline sa Biblia? At ito po yung topic natin ngayon, di ba? Yung Jeremiah 33 verse 3. Basta ang kanyang nakalagay dito, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. So, nakalagay dito na kung tayo tatawag sa Kanya, tayo'y Kanyang aalisin kung anuman ang sitwasyon natin.
Sino pa ang mga pinagtiwala?
So, mga kapatid, huwag tayong mabahala kung ang sitwasyon natin ngayon ay parang nawalan na tayo ng pag-asa, sitwasyon na parang nahihirapan, at ang akala natin ay hindi na tayo makakalabas sa sitwasyon na ito,
Sino pa kagawa ka na gawa ka Hallelujah, Baba. Mm.
sa buhay po natin ngayon, dapat talaga kay Lord po tayo tatawag. Kasi kung sa tao lang, <laughs> kasi kung sa tao lang tayo tatawag, minsan hindi siya available, di po ba?
Hindi sa kumpay, oo, sa lahat. <laughs> Si Lord lang. Mm.
Minsan, di siya sumasagot sa sobrang busy.
May ano yun, may anak yun. <laughs>
Pero si Lord, hindi siya nagbigay ng time o oras.
Mm.
Di rin siya nagbigay ng lugar. Ibig sabihin nito mga kapatid, ang Diyos natin kahit anong oras, kahit anong lugar, ayan, anytime pwede natin siyang tawagan.
Yes. Mm.
So, kung akala natin, wala na tayong pag-asa,
Sa Lord, hallelujah.
nagkakamali ka kapatid. Ayan, huwag kang bibitaw.
Amen.
Pag tayo ay nag-iisa, mangusap po tayo kay Lord.
Yes.
Ayan. Ang Lord, mangungusap din po sa atin sa pamamagitan ng kanyang Holy Spirit.
Mm.
Nire-reveal niya ang kanyang sagot sa ating mga panalangin. So, basta ang gawin natin, lumapit tayo sa ating Panginoon. Sabihin o ilagak natin ang ating mga problema sa Kanya. O, huwag tayong mahiya kay Lord na sabihin lahat-lahat ng ating sitwasyon. Di ba anak tayo ni Lord?
Amen.
O, kung anak tayo ni Lord, bilang anak niya, may karapatan tayong sabihin sa Kanya ang ating mga problema.
Amen.
Alam niyo ba na magandang pangako ni Lord na kung tayo ay mananalangin sa Kanya, siya ay tutugon at ipapahayag niya sa atin ang mga bagay na lalampas pa sa Kanyang kayang gawin o maunawaan ng tao. Hayaan natin ihayag ng Diyos sa atin ang nais niyang sabihin para sa anumang sitwasyon sa ating buhay. Dapat palaging nakatune in ang ating mga puso.
Amen. Amen.
Yan, palaging nakatune in ang ating mga puso sa Panginoon. Kasi po, kahit na magulo ang paligid, kung andyan ang pagmamahal ng Diyos, hindi tayo mababahala o matatakot. Amen?
Amen.
Amen. So, ang Diyos lamang po ang nagbibigay ng kapayapaan at katahimikan. Huwag po tayong lumalapit sa kung sino-sino man na tao, lalong-lalo na po sa mga hindi po mananampalataya. Kasi kung minsan, baka siya pa yung magiging dahilan ng paglaki ng ating problema. Amen?
Amen.
So, kailangan po natin gawin, ugaliin po natin magbasa ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia.
Amen. Amen.
Sa Biblia, andito po lahat ang mga pangako ng Panginoon.
Amen.
Mahal na mahal po tayo ng Panginoon. Amen?
Amen.
Amen. Hindi niya tayo iiwan o pababayaan. Basta, lumapit tayo sa Kanya. Tumawag sa Kanyang pangalan. Yan, yung pangalan niya yung ano natin, in Jesus' name, Lord. Papasukin natin siya sa ating mga puso. Ipaubaya natin ang ating buhay. Ipagkatiwala ang lahat-lahat sa Kanya. So, bilang konklusyon, mga kapatid, Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Yan. Kung ano man ang problema natin, hayaan lang natin, mga kapatid. Ayan, andyan ang pangako ng Diyos sa atin na matatagpuan sa Hebrew 13:5. So ano ba yung Hebreo 13:5? Ibig sabihin po nito, I will never leave you nor forsake you. So, as long as na lalapit tayo sa Kanya, sa ating Panginoon, ang Lord, kailanman di niya tayo pababayaan o iiwanan. So, basta gawin natin, palagi tayong manalangin sa ating Panginoon at basahin o saliksikin ang kanyang mga salita. So, yun lamang po ang aking maibabahagi, mga kapatid. At to God be all the glory po.
Amen.